Dito tayo ngayon sa Sitio Sablay ng Barangay eight. At uh, kasama natin si Ate Joy, tsaka yung kanyang anak, tsaka yung kanyang uh, pamangkin. Kung saan isasamahan tayo dito sa sinasabing tunnel ng mga taga Barangay eight. Ayan. Tara! Ay, saan pa? Dito ang daan?
Ah, wala na po doon.
Ah, okay. Dito palang daan.
Yan po, sa maliit na yan. Pero sarado na po ito.
So maganda ang ano namin, pagpunta namin kasi may mga kasama pa kaming <laughs> aso. So ito mga buddy, mapapasabak na naman tayo din eh sa pagtuklas ng isa pang tunnel dito sa uh, Barangay eight ng Cuenca. So napakarami kasing nagtatag sa atin at nagme-message sa atin ng mga taga-subaybay na kung saan ipuntahan natin. Kaya ngayon susubukan natin, no? Kung ano makikita natin dito. Aba, ay matindi-tindi rin pala ang lusong din eh. Ito yung mga pangalan niya, oh. A J at saka,
Ari si Jan Spacia, at Gerald King Spacia.
saka si Gerald.
Ang pagkalaan man po.
Ay, dahan-dahan po kayo. So si Ate Joy pala ay nakasubaybay din sa atin. <laughs> Actually, kanina nung nandun tayo sa uh, may barangay hall, ay nakita tayo at namukaan. So tama-tama naman na hindi sumipot yung ating kausap. Ay di sila daw may alam dito.
Ito po ang hawak ko lupa, sir.
Ah, ito.
Opo.
So ito na mga buddy. Malapit lang pala. Oh, nandito na tayo sa ano eh, pinakababa. So hindi na po tayo aahon.
Aahon pa ho, sir.
Ah, may ahon pa.
Pag ano, pag doon po tayo daan, ang labas po nito, Imelda's Garden.
Mm. Pero yung tunnel po dito, nasaan banda? Ayun.
Diyan na po, malapit na po.
Kita ko na. Ah, madami dito. Oh, kahit hindi na tayo umahon, kahit dito lang tayo. Okay lang. Huwag natin masyadong pahirapan sarili natin. <laughs>
Kwarto-kwarto po ito, sir, dati.
Oh, ganon?
Diyan po sa ilalim ng tunnel.
Naku, yung aso.
Yan, na, naano po yung aso.
Naku, naku yung aso. <laughs> Ayun. Naku, naku. Hindi makaalis, nasabit.
Galing po yan.
So, nandito na tayo sa mga kuluong mga buddy, no? Yan, kuluong yan. Then, ito, kuluong din to. Oo. Ayan. Mga kuhanan din ng tubig.
Ay, ito po yan.
So, yung tunnel, saan banda? Ah, nandito.
Pero mas malayo po pa ron.
Oh, ganon. So, ito muna yung ating pupuntahan.
Saan na si Roland ito eh?
So, tingnan ninyo mga buddy itong ano, itong wall na nandito.
Mapabayaan na po ito, sir.
Okay. So, ito yung isa. Ito yung isa.
Papasok po yan.
Pasa, pasa ng labas niyan.
Dito.
O, teka, kukunin ko lang yung flashlight.
Na ano, ang labas po ay sa ibabaw.
Oo. Saan banda?
Eh, kailan po nasaraduhan na kumbaga ano.
Oh, saan banda doon?
Doon banda po.
Okay, sige, tingnan muna natin to.
Kwarto-kwarto po sa ilalim.
Oh my.
Hindi ba nagsarado na?
So, ito yung isang tunnel mga buddy, oh. Tingnan niyo.
Ay, pali po yan, sir.
Tapos, ang labas niya dito rin sa kabila.
Opo.
Ah, mababaw lang siya.
Pero ano po yan dati, kwarto po lang talaga kumbaga.
Mm, yan mga buddy, no. Ah, ito yung isa sa mga tunnel na uh, ginawa ng mga Hapon. Or maaaring ito ay ginawa rin ng mga Pilipino para pagtaguan.
Ah, hapon po yan.
Okay. So, nakikita natin dito, puro gagamba. <laughs> Ayan, oh, lalaki.
Makaliwa po, sir.
Oo. Ayan mga buddy. Tingnan ninyo mabuti. Okay. So, dito rin na pala labas sa kabila, ano?
Opo.
Bukas pa rin ba yung kabila?
Dahil pa po ako, sir.
Ayun. Ano, bukas? So, bali U-shape lang to mga buddy. Yung tunnel na to. Pero malinis siya, no? Wala tayong nakikitang ahas o anumang kabag o ibon. Kundi ano lang, yung uh, gagamba. Ayan. Ayan. Yan ang nakikita natin dito. <laughs> So, ito na, yung exit niya. Pinaka maikling tunnel na napasok natin. Ayan na. Ayan na yung mismo labasan. Okay. <laughs> Ganun lang kaikli. So, yan yung entrance, ay, yung exit. Nandun yung ah, nandun yung entrance sa kabila. Ayan. Ayan.
So halos ano lang, ah, uh, one, two, mga three meters or four meters entrance. Yun ang exit. Ate Joy na ano, mga tunnel.
Yan po sir, oh. Ano, gawa din po nila yung po.
Okay.
Mga bangka-bangka ang tawag.
Ah, mga bangka-bangka.
Ang tawag niya.
Mga kuluong ano.
Mm. Kwarto-kwarto po sir. Doon sila kumukuha ng inumin. Yung isang may bahay doon.
Ah, dito no?
Opo.
Oo.
Doon po sila kumukuha.
So, ilan pong mga butas po ang naki, na ano nyo po dito? Alam ninyo.
Ano? Nasaan na?
So, itong napakalaking puno ay bumagsak dito.
Sa gitna nga po. Nasaan na? Ano ang butas dyan? Ah, ngayon po ako sir nakarating uli dito.
Oh, pero yung mga batang yan, gala dito.
Ay hindi po pag sila sila lang.
Ay, kaya ga po ninyong umakyat diyan.
Oo. Naligaw ako dyan at gawa ako yung marunong mag ano. Ako po ang ano, matuna po yan.
Gato na.
Ako po ang nangalaga nitong kwan at ang mister ko nga po ay stroke na. Kaya ako nga po nangangasiwa sa lupa.
Oo.
Ito nga po yung tanaw namin doon sa lupa. Ito ba?
So, ito pa yung uh, makikita natin dito mga buddy.
Asa na? Asa na yung channel? Tabi-tabi ka.
Ah, ito.
Ay, oh. Siya kumuha na, sir.
Ayan. So, ito pa, isa pang uh, tunnel to mga buddy.
Diba, sir? Diba, diba may bola, bola pa?
So, ito yung isa.
Yan po na. Lumiit na po yan, sir.
Ito, gaano kalalim to?
Ay, hindi ko ho, malalim ho yan. Yan,
Pero wala. Ay, oo.
yan po yung ano, ang kamputo doon sa ibabaw. Sa kwarto-kwarto po yan ng araw sa
Oo. Oh, grabe to. Hanggang doon lang siguro tayo sa may anong yung titingnan lang natin. Mukhang ito, pinaghukayan na rin ng ano, oh, mga hunt, treasure hunter. Meron kasing ano siya dito, oh, hukay.
Malalim po yan.
Kaya nga eh, baka.
Natabunan na yan.
Well, ay malalim to. Baka biglang umus-us to. Ayan mga buddy, oh. So hindi na natin to papasukin.
Malalim po yan, sir.
Oo, kasi baka itong hukay na to, nandito lamang yung naharangan. Pag natungtungan natin, kainin tayo. <laughs> Ayan, ayan, ayan.
Malalim po yan, sir. Hanggang dito po.
Pero yung tunnel, malalim to. Subukan kaya natin hanggang doon. Hirap kasing tumungtong dito na.
Yan po yung ang labas ay ibabaw.
Oh?
Opo. Kwarto-kwarto po yan sa loob. Kaya lang po nagsarado na yata.
Ayan, ayan, ayan.
Tagal ang panahon. Yan po yung sinasabi ng mister ko.
Ayan, ito mga buddy yung ah, pinakabunganga ng sinasabing mahabang tunnel. Ah, dito lang tayo, no? Hanggang dito lang tayo. Sisilipin lang natin to. Tapos, so may nakikita tayo dito mga ah, ibon ng bal, ano, yung balin sa sayaw. Ayan. Ayan, oh. Ibon. Ay, malalim to. Oh, mahaba. Ah, hanggang dito lang. Hanggang dito lang po.
Opo.
Yan, ito na yung ano. Ito na yung dulo niya. <laughs> Ayan. <laughs> So at least nasilip natin tong uh, tunnel na to. So yun lang yung bunganga, oh. Yun lang bunganga.
Wala yan.
Wala na. So almost nasa fifteen meters lang siya.
Malalim. Malalim po, sir. Ang ano.
Hanggang ano lang, mga fifteen metros lang.
Sarado na po.
Oo. Wala, wala siyang ano. Wala na siyang natabunan na parte. Hanggang dun lang.
Sarado na po yan, sir. Sarado na po.
So ito, no.
Nung, nung lumindol po dito, kaya po nagsarado na yan.
Ito ingatan natin. Hmm, okay. So yan. Pasok na natin. Oh. Oh. Okay. So meron pa rin dito?
Nasa po ako.
Meron pa rin dyan?
Meron, meron pa dyan sa taa.
Kung ano, hanggang dito lang tayo. Huwag na tayo masyadong lumayo. Okay na yan.
Huwag na, doon na, ma mataas ang ano dyan.
Oo.
Kuloong, kuloong lang yan nandyan.
Hanggang dito na lang tayo. Ah, may kuluong din doon.
Opo.
Okay. So yan lang siguro mga buddy, napakita natin. Bali dalawang tunnel, napasok natin dito sa uh, parte ito ng Barangay eight sa may Sablay.
Sablay po.
So Imelda's Garden, paakit na dyan.
Doon po, sir.
Ah, di pa pa ganun.
Opo. Sir, lang.
Wala nang daan dyan.
Wala po. Dito po ang dano.
Okay.
Sa ating dinaanan.
O sige, balik na tayo, balik na tayo. <laughs> Oh, ayan. Ito na ang masakit na katotohanan.
Tama tayo.
Aahon na tayo. <laughs>
Ang dinadaan itong bata.
Pero sag saglit lang naman ito eh.
Itong batang ito, hindi ko
Sa mga bata na gantong mga edad, ay yung garning ahonan eh wala, ayos lang yan.
sisila mo yan.
So nagpapasalamat din tayo kay uh, Ate Joy at nasamahan tayo dito para maipakita sa atin yung sinasabi nila ng mga tunnel. So although ang iba nasaraduhan na, meron pa naman natira na dalawa na napasok natin. So yun, saglit lang naman yung ahonin namin mga buddy.
Paggabi sa
Oh, si Utoy nga oh, hindi pinagpawisan. Ore, parang wala eh.
si
Ay lalo na si, <laughs> si Ate Joy oh. <laughs> So yung sinasabi po na pinag-anuhan ng kanyang diyan?
Nung po, nadaanan po.
Ah, okay.
Sa araw ay kamutihan, pagkagabi eh, saka nalabas ako.
Ang ano?
Kanyon po.
Ah, nagpapakita?
Nung araw.
Pero ngayon?
Doon po dyan. Wala na po, okay na.
Oo.
Hindi ko alam kung meron pang
Ay baka may nakabaon dyan.
hindi pa ho alam. Sabi ho nila, meron pa raw.
So ayon kay ate, meron dito sa uh, kabila no, ng kanilang ng property na to na tunnel pa. Ayan, nandun daw sa may lampas ng kawayan, ayan, kawayanan na yan. Tapos yung isa,
Doon pa po sa may dulo pa po yun.
ah, bali dalawa.
Mhm.
So yun, hindi na natin siguro bababay <laughs> mga buddy, no. At uh, tinakpan na rin daw pala yung isa doon. Pero ito ay sakop pa rin to ng ano ng uh, Sablay.
Opo.
Ayan, Barangay eight. So kita niyo may bakod diyan. Tapos dito, kung bababa tayo, eh, itong magiging ano natin, dadaanan natin. Itong parte na to. Ayan, oh. So masyadong masukal. Okay na yan. Kahit papaano eh, nakarating din tayo dito sa uh, Sablay at naipakita ko sa inyo yung dalawang tunnel. Ayan nga pala si ate, oh. Ate. <laughs> Ate, oh, ano, anong itsura po ng tunnel? Paki ano po ninyo para po mai-share natin.
Ano po siya, yung para po siyang ganito po siya na naka ano na, parang tinakpan na po siya eh.
Semento?
Opo.
Ah, okay.
Pero yung bato po niya, kinis na kinis na po.
Oo. Pero no noon napapasok niyo 'yon?
Wala naman pong pumapasok lang kuya kasi nakakatakot naman po.
Oh, pero mahaba.
Opo, mahaba din po yan.
Mm, so dalawa pala 'yon.
Opo.
So ayun. At least eh naikwento sa atin yung tunnel dito. Okay, so hanggang dyan na lang mga buddy at tayo may pupuntahan pang isang lugar dito sa Cuenca at sisilipin naman natin yung kanilang sinasabi na tunnel.